Hello mga Antwi, agstorya na manen.
Napakaganda nga ng tanawin dito sa part na to, mga Antwi. Pero matatakot kang masiraan dito dahil ito nga ay in the middle of nowhere. Pero sa kasamaang <laughs> palad nga ay dito tayo nasiraan. Na-flat nga ang gulong natin sa likod, mga Antwi, kaya ayan naman, napakalayo ng vulcanizing shop dito, mga Antwi. Hindi namin alam kung anong gagawin namin. Kita nyo naman sa dami-dami ng mga dumadaan ay parang walang gustong mag-extend ng help or maaaring ang busy o nagmamadali sila. Medyo natatakot din kasi si Eric na iwanan kami dyan dahil 5 p.m. na yan at baka mamaya ay dumilim na nang wala kaming kasama. Pero no choice nga at kailangan niyang lumakad papunta sa pinakamalapit na vulcanizing shop. Pero blessing in disguise din talaga, mga Antwi, nung medyo malayo na siya sa amin ay merong isang nakamotor na nag-offer na ihatid siya sa vulcanizing shop. Napakabait ni Kuya, mga Antwi. It turns out din pala, mga Antwi, nakabatch pala ni Eric si Kuya. At naalala nila ang isa't isa nung nag-uusap na nga sila. Habang kami nga ay naghihintay dyan, mga mare, at ini-enjoy na lang namin ang view, nagpo-food trip pa ang aking mga anakis, ay meron din dito, tingnan nyo naman si Manong, nagtutulak siya ng tricycle. Siguro nga ay naubusan din siya ng gas sa part na to. So mahirap talaga masiraan dito o maubusan ng gas. At dito nga ay napansin na niya na nagbibideo ako. Habang nga naghihintay kami kay Eric dyan, ay ayan nga, in-enjoy na muna ng mga bagets ang pag-upo sa damuhan at yan, pag food trip. At naglaro-laro pa nga si Era nung palobo na nakuha naman namin sa birthday yan. At ayan naman ako. Maya-maya nga lang ng konti ay dumating na din sila Eric. Sobrang bait nga, Antwi, ni Kuya dahil hinatid niya pa ulit si Eric papunta ulit dito sa amin. Akala ko hinatid niya lang sa vulcanizing shop tapos iniwanan niya na doon.
Salamat po. <laughs> Naabala na si Kuya. Ha? Pagka may ganyan, talaga ako. Bait mo naman, Kuya.
Sabi nga ni Kuya, pag meron daw talagang nasisiraan ay hinihintuan niya daw kasi nga kapag siya daw ay nasiraan ay marami din naman daw tumutulong sa kanya. Parang pass it forward nga, mga Antwi. So ayun na nga, naikabit na rin ang gulong natin at ready na tayong magbiyahe ulit bago pa man dumilim. Ayan na nga si Kuya at paalis na rin siya. Todo pasalamat ako sa kanya kasi tinulungan niya nga kami at nagtatry ako magbalik sa kanya ng panggas ay hindi naman niya tinanggap. Salamat, Kuya, God bless you po.